Nakakatawa po kayo, Mr. Bato de la Rosa. Sabi niya kasi dito, wala daw siyang pakialam kay Senator De Lima. Yung tipong, kasi nga, tinatanggi niya na hindi niya inutusan na itong si Kerwin Espinosa na i-implicate si Senator De Lima sa droga, sa usapin ng droga. Yan, wala naman daw akong pakialam, wala naman daw siyang pakialam kay De Lima. Ano daw kinalaman niya doon sa kwento na yon at kasinungalingan nga ni Kerwin Espinosa? At anong gusto niyo, Mr. Bato de la Rosa? Maniniwala na lang ba sa inyo ang tao? Sa haba ng testimonya ni Kerwin Espinosa, sa tingin mo ba hindi kayang timbangin ng mga kababayan natin kung nagsasabi siya ng totoo o hindi? Dahil sa puntong ito, ang nakikita po natin, mas marami ang naniniwala sa testimonya ni Kerwin Espinosa kaysa sa mga pautot at patutsada nyo na sinungaling siya, susuntukin mo siya sa mukha, wala kang pakialam kay Senator De Lima, hindi daw magagawa ng isang presidente katulad ni Digong ang mga inaakusa sa kanya, wala daw reward system, okay? Wala siyang kinalaman dyan, hindi mo daw kayang ipapatay si dating mayor Mabilog ng Iloilo City at marami pa pong iba. At hindi ka daw, inunahan mo ng galit, ano ho, hindi ka daw yung PNP chief na kumukobra kay Alice Guo. Inunahan niyo po yan ng galit. At lalong-lalo, ibinato niyo sa Malacanang. Ang bilis no? Lalong-lalo, ibinato niyo sa Malacanang, ang Malacanang daw ang may kinalaman dahil gusto daw i-implicate ang pangalan niya at ni Digong, okay, sa mga illegal na pogo, at gusto nga daw papirmahin ng affidavit etong si Alice Guo ng isang nagngangalang Maslog. Maslog ba yan? Anyway, kung sino man yung resource person na yun or witness na yun. Mariing pinabulaanan na si Bato de la Rosa ang mga alegasyon na tinakot niya si Kerwin Espinosa para umaming siya ay isang drug lord. <laughs> At sino naman po maniniwala sa inyo, Mr. Bato de la Rosa? Siguro yung mga diehard, ano ho, yung baluktot na talaga ang kaisipan, yung matatawag nating blind followers ng mga Duterte na nadadamay ka, na paniwalaan, nadadamay na paniwalaan ang kahangalan mo. So, yon, iginiit din ng dating pambansang hepe ng pulisya na wala siyang motibo para idiin si dating Senator De Lima. Sabi kasi ng mga kababayan natin, posible, personally, wala kang motibo talaga, pero yung Panginoon mo po, si Digong, napakalaki. May motibo. Gustong sirain si Senator De Lima. O ano kayo ngayon? Napatumba niyo ba? Nasira niyo ba? Yung pagkakakulong ni Senator De Lima, lalo siyang tumapang. Sa ginagawang ito ng Quadcom at lahat ng lumalabas, naglalabas ang ebidensya laban sa inyo, ito ba ay magpapatapang sa inyo? Hindi. Lalo kayong manlulumo, lalo kayong matatakot, lalo kayong mangangamba. Dahil parami ng parami ang mga magsasalita laban sa mga kawalang hiyaan nyo at pang-aabuso nyo sa inyong kapangyarihan. Good luck.